President Donald Trump nakiusap sa United Arab Emirates, magpapadala ito ng sulat para sa Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei. Pumayag naman ang United Arab Emirates na dalhin ang sulat na ipinadala ni President Donald Trump at sa naturang sulat, nakalahad dito mga kaibigan na mag-uusap si President Donald Trump at ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Khamenei. Ang pag-uusapan naman ay ang dalawang bagay kung paano ihihinto ng Iran ang kanilang pagsasagawa ng mga nuclear bombs. At nang matanggap ni Ayatollah Ali Khamenei ang naturang sulat, matindi ang kanyang ginawa. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta na kayo? Ngayon ay March thirteen, twenty twenty-five. Isa na namang napakainit at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa conflict ng United States of America at ng Iran. Hindi mapalagay si President Donald Trump. Sa kampanya pa lamang niya ay lagi niya nang pinag-iinitan ang nuclear project ng Iran. Minsan na nang inutos ni President Donald Trump kay Benjamin Netanyahu na wasakin o tirahin ng kanilang mga missiles ang paggawaan ng nuclear bomb ng Iran. Hanggang sa muling mailuklok bilang Pangulo ng Estados Unidos si President Donald Trump, hindi nawawala sa kanyang isipan ang Iran. Yun nga lang, lagi itong napapasok sa kanyang isipan ang kanyang pakay, sirain ang nuclear project ng Iran. Ginawa na rin ni President Donald Trump na makipagkaibigan sa presidente ng Russia na si Vladimir Putin. Ito ay upang kasangkapanin si Vladimir Putin upang magkausap sila ni Ayatollah Ali Khamenei at ang pag-uusapan, sirain ang nuclear project ng Iran. Pero nakatunog dito ang Iran at hanggang ngayon hindi pa sila nagkakausap. Ito pa, nitong nakaraang buwan lamang, naaalala niyo ba mga kaibigan na ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay bumisita sa White House? Nagkausap ito ng Secretary of State na si Marco Rubio. And of course, mismo ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump. At ang napag-usapan, sirain ang nuclear project ng Iran.
Maging si Benjamin Netanyahu, determinado na sirain ang nuclear project ng Iran sapagkat naniniwala si Benjamin Netanyahu at ang maraming Arab countries na banta sa seguridad ng Middle East ang pagkakaroon ng nuclear bombs ng Iran. Ang kanilang reason, ngayon nga na hindi pa nuclear power ang Iran ay parang naghahari-harian na ito sa Middle East sa pamamagitan ng pagpapakalat ng kanilang mga galamay o tinatawag na mga proxies, mga militanteng grupo sa Gaza, militanteng grupo sa Lebanon at sa Yemen. Paano pa kaya kung meron na itong nuclear weapon? At hindi pa sumusuko ang Israel at ang United States of America. Kanina lamang mga kaibigan, ibinalita ng The Times of Israel, kinausap ni President Donald Trump ang United Arab Emirates na dalhin ang kanyang sulat para kay Ayatollah Ali Khamenei. At pumayag naman ang United Arab Emirates sa hiling ni President Donald Trump na dalhin ang kanyang sulat para kay Ayatollah Khamenei. Nilalaman ng naturang sulat ang dalawang bagay kung paano raw ihihinto ng Iran ang kanilang nuclear bomb project. At eto na nga, natanggap na ng Supreme Leader ng Iran ang sulat ni Trump na dinadala ng United Arab Emirates at binasa ito. At nang mabasa ito ni Ayatollah Khamenei, galit na galit ito at binasura agad ang naturang sulat. Agad na nagpatawag ng meeting si Ayatollah Ali Khamenei tungkol sa naturang sulat ng United States of America at ipinaliwanag niya sa kanyang mga kasama na ang naturang sulat ng United States of America tinawag itong deception. Nag-alboroto ng husto mga kaibigan ang mga officials ni Ayatollah Khamenei sapagkat sa naturang sulat ni President Donald Trump, sapagkat ayon sa Iran, provoking daw ang nilalaman ng naturang sulat. Ang dalawang bagay kasi mga kaibigan ay ito. Una, mahihinto daw ng Iran ang kanilang nuclear project sa pamamagitan ng military. Ang ibig sabihin nito mga kaibigan, tuluyan itong mahihinto kung maggigera ang United States of America at Iran. At ang pangalawa, mahihinto ang nuclear project ng Iran kung magkakaroon sila ng deal. Kaya ayon kay Khamenei, ito ay isang deception. Galit na galit si Ayatollah Khamenei sa unang opsyon na ibinigay ni President Donald Trump. Ito ay sa pamamagitan ng militar. Ayon naman sa ibang mga eksperto, kung tutuusin daw, parang naghahamon na ng giyera si President Donald Trump sa Iran. Ito ay upang mahinto lamang ang nuclear project ng bansang ito. Dagdag pa ng mga eksperto, imposible raw na pumayag ang Iran sa ikalawang opsyon ni President Donald Trump. Ito ay sa pamamagitan ng deal.
Napakalaki na raw ng gasto ng Iran upang maipagpatuloy at maging successful sa kanilang project na nuclear bomb. Dagdag pa mismo ni Ayatollah Khamenei mga kaibigan, sumusobra na raw ang Trump administration. Bakit? Sapagkat hanggang ngayon ay wala pa nga raw tinatanggal na sanctions ang bansang Amerika sa bansang Iran. Tapos ngayon, meron na namang demand. Pero matagal nang sinagot ni President Donald Trump ang tungkol sa mga sanctions na ipinataw ng United States of America sa bansang Iran. Ayon kay President Donald Trump, isa sa mga dahilan kung bakit hindi nila tinatanggal ang kanilang mga sanctions at balak pa nga nadagdagan, ito ay upang talagang mahinto ang nuclear project ng bansang Iran. Sinagot naman ng Iran ang unang opsyon ni President Donald Trump na military. Ayon sa Iran, hindi raw sila naghahanap ng gera. Sabay hirit nito na hindi raw sila nagde-develop ng mga nuclear weapon. Pero aminado sila na meron silang sixty percent ng mga pure na mga uranium. Ito ay naka-stock sa kanilang lugar. Ito ay mahalagang sangkap sa paggawa ng mga nuclear bomb. Ayon sa mga eksperto, nagsisinungaling daw ang Iran sa kanilang pagsabi na hindi raw sila nagde-develop ng mga nuclear weapon sapagkat matagal na nilang inaasam na sirain ang Israel sa pamamagitan ng nuclear weapon. Pero marami na raw ebidensya na talagang nagsasagawa sila ng nuclear bomb. Katunayan, isa ang Israel sa mga nakasaksi. Marami pa nga rito ay kanilang sinira. Ang iba mga kaibigan ay itinayo pa mismo sa Syria. Kaya lang hindi ito naging successful sapagkat noong mapabagsak ang dating pangulo nito na si Bashar al-Assad, kasama na ring sinira ng Israel at ng puwersa ni Ahmed al-Sharaa ang nuclear facilities ng Iran na itinayo sa Syria. Kaya kahapon mga kaibigan, March twelve, Miyerkules, nagsalita itong si Ayatollah Khamenei at nagbigay ng isang napakatinding babala sa United States of America. Ayaw raw nila ng gera, pero hindi raw sila papatalo sa United States of America.